Ano, huwag mo kayo, huwag ninyo natin po, po niyan.
Oh.
Nag-deviate kami, sir.
Oh.
Makyat kami.
Lumiko kayo.
Oo, na po kami mga pataas.
Maro-maro talaga Ranger, no?
Oo, sabi ni Sumagaysay, akyat tayo, kailangan mapa-high ground tayo kunti.
<laughs> Ah. Ah, ah.
Kasi low ground tayo.
Ah.
Akyat na kami, sir. And uh, paisdom na kami.
Ah.
Pagdating doon sa ulo na ko noon.
Sa Jolo.
Opo, sir.
Kasi hanggang fifty yata doon, fifty-one.
Uh, class, hindi, sir, class forty-one, class forty-one, class forty-six, class fifty-four, class fifty-eight.
Oh. Oh. Yan yung sa Jolo.
Apat na klase po doon, sir.
Oh. Si General Lim, saan ba siya nag-ranger?
Si General, General Lim, sir.
Lim. Danny Lim.
Ay, sa kwan, sir, si General Lim. Sa kwan pa po yan, si, si Danny, sir, sir Danny, sir.
Fort Magsaysay? Oh, oh, Danny Lim.
Eh, sa, sa second division sa Tanay po yun, sir.
Ah, sa Tanay siya.
Opo, sir.
Ah, sino mga kilala na officers na, na nag-ranger sa Sulu nun?
O, ala na, sir, yung mga P M A, namatay man, sir, sila. Uh, si General Sumagaysay, opo, sir.
Namatay. Oh.
Kung buhay pa ba yun, sir, si Angkilo, sir.
Oh.
Diyan, Angkilo, bi, parang buhay pa yata, classmate ko po yan, sir, General Angkilo.
Si? General? Angkilo?
Angkilo.
Hindi ko kilala. Angkilo.
Hindi po sa inyo, ang, ang, na, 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 yata sa Samar yun, sir.
Oh. Ibig sabihin, nag-ranger kayo doon sa Busbus. Sa Busbus ba o sa Budato?
Opo, sir, sa Busbus po.
Busbus o sa Budato?
Hindi po, sir, sa Busbus.
Busbus, maliit naman yung Busbus o dati malaki yan?
Hindi, sir, yung maganda sa Gandasuli.
Ha?
Hindi pwede sa loob ng sa Busbus, sa Gandasuli, sir. Doon sa Gandasuli. Doon sa may malapit kami sa Taga, malapit sa may creek doon.
Oh.
Mamaluwang ang kampo doon, sir. Marami ang, ang training ground ng kwan.
Ah, malak ang Busbus dati, mal maluwang pa yan.
Na, opo, sir, mga kwan yun, sir, sa mga i-court mo, sir, yung mga E I namin doon, pati yung
Mga Igorot. Yun yung F R U, tama ba?
F, yes, F R U, sir, yun ang kwan una doon, kwan, sir, ang nag-organize ang F R U sa class forty-one.
Oh.
Sila, sir, ang F R U, yung panahon ni General Yano.
Si, si, si General Lim. Si General Lim, siya F R U yan.
General, uh, oh, sir, si, yun, si General Lim, sir, naging C O pa yun, sir, naging C O siya ng class forty-one.
Oh. Na-wounded siya doon, di ba?
Siya ang director doon, sir.
Ah, na-wounded siya noon.
Uh, ayun, sir, nawondo doon.
Natamaan siya doon.
Opo, sir, si, yung si General Avillera na aksidente, yun, sir, kapitan pa na sir, na aksidente siya sa Tar Tarlac.
Oh. Oh. Oh.
Yung classmate ko po yun, sir.
Oh. Yung, yung ano, yung ah, uh, di nag-ranger kayo doon. Sinong sinong ano nyo, yung uh, pinaka-course director?
Ang course director po namin, sir, si Kwan na, si Yano doon, sir, ang Kwan.
Yano?
Opo, sir.
Sino Yano? Cesar?
Cesar.
Ha?
Cesar Yano po, sir.
<laughs> Eh, si, si, si Sir Cesar. Yun.
Cesar Yano po, sir.
Oo.
Eh,
Si General Yano, nag, ano yan, nag, uh, kung saan siya, saan, ambasador siya sa, dati siya, hindi, hindi, dapa siya sa U S.
eh, siya talaga, sir, ang mga kwan sa F R U.
Oh.
Yan talaga, sir, si Cesar Yano.
Oh. Eh, anyway, yung nag, nag-ranger kayo, doon din ang test mission sa Sulu rin.
Sir?
Ang test mission ninyo, saan?
Ah, tum Mount Tumatangis. Na-wounded pa ako doon.
Tumatangis.
Na-wounded pa ako doon, sir.
Na-wounded ka doon.
Opo, sir.
Sinong kalaban niyo?
Ako, sir, dalawa kami ni Daluos.
Ah, uh, paano nangyari sa engkwentro niyo doon?
Sir?
Anong nangyari sa engkwentro? At sinong nakalaban niyo?
Eh, engkwentro namin doon, sir. Ang nakalaban namin doon, sir.
Di, ito, tumatangis. Saan banda doon? Doon sa tuktok?
Ah, oh, sir, sa sa gilid lang mo, sir, harap papunta Buansa.
Sa gilid? Ah, sa Buansa.
Yung ah, harapan ng Buansa, opo, sir.
Bato-bato.
Yun, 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 yun.
Bato-bato.
Bato-bato, sir, yung pa, pa islope.
Oh.
Maganda, sir, ang, ang kampo nila.
Ano yan eh? Ah, Marang. Marang, Buansa, Bato-bato.
Ah, opo, sir. Yes, yes, sir, yun.
Oh, memorize ko yan.
Diba, ikot na yun, papunta silang, silang na yun.
<laughs> Papunta Silangkan.
O, sir, ganito po, sir, ang kwan doon.
Silangkan, Sinugan. Lanao Dakula. Yan ang mga lugar niya.
Supposed to be, sir, combat maneuver pa lang, mapalaban na kami doon.
Aga, anong kalaban? M N L F.
Kung, kung ako namin, sir, si, si, si Lieutenant Sumagaysay, sinabi niya nung nako sa amin na kung na tumuloy kami doon po, sir, sigurado pin down kami doon po, sir.
M N L F yan. Oh. Oh, oh. Mm.
Sabi ni Kwan, wala, wag, wag tayo, andun pa, sir, ang dami kalaban.
Sobrang dami ang kalaban.
Kaya po, sir, ang una,
Oh, ano yan dyan eh? Budtaran. Diyan yung Budtaran eh.
opo, sir, maganda, sir, ang kwan nila.
Oh. Mm.
Ito, sir, ito na ko. Tapos yung pinaka, ma, mga pa, pais na ko niya, tapos sa pahaba yun, sir.
Mm. Mm.
Papunta na, sir, mga tumatangis.
Mm.
Andun, sir, yung mga kwan nila, yung mga barricade nila, sir.
May mga barricade. Ga, mga ilang, ilan sila?
Sir, opo, sir.
Mga ilan?
Ang, ang bangga namin doon po, sir, ang estimate na more or less, basta forty plus, sir. Ang kanila doon, forty to fifty plus.
Mm. Mm. Kayo, ilan kayo?
Yun po, sir. Si, ang nakalaban namin doon, si, ah, sir, napatay namin yun eh. Patay yun, sir.
Oh.
Malapit lang, sir, ang kunawin.
Ang labanan.
Mabuti sumigaw, sir, si Kuan.
Si Sino una nakakita?
Sabi, sir, ni, ni Lieutenant Angkilo.
Sino una nakakita?
Ganito po, sir.
Oh.
Nung, nung kuwan na kami. Nung kasi, test mission na.
Oh.
Na itong, itong mga, mga kuwan, sabi ng mga kuwan, sir, yung mga aggressor, alam mo na kuwan, siya sumama.
Oh. Oh.
Lahat kami, sir, mga estudyante doon.
Oh.
Kasi alam naman na si, ito sila sa Sumagaysay, organic po, sir, ng F R yun.
Oh.
Ng, ng Ranger yun.
Oh, sa tao sa ni General Lim, ni Lieutenant Lim dati.
Opo, sir.
Ah.
Kaya, ito na, pasok na kami. Yung, nang, kung kami, sir, uma, dito, dito kami sa, sa may, eh, pumasok sa may Buansa.
Madaling araw yan, madaling araw. Hmm.
Dito kami, may, may detachment po doon, sir.
Galing sa Buansa kayo. Oh.
Na, hindi na kami, sir, nakuha na kami, na, na kami doon na kuwan, alam na kasi may kuwan ng mga F R U doon.
Oh, oh.
May, may tropa sila doon, sir.
Mm, mm.
Di, yun ang kuwan namin kasi yun ang target talaga, sir, doon pala talaga ang kuwan nila.
Oh. Oh. Oh.
Di, makyat na kami, sir. Mapais doon. Dito pala sa baba, sir, may nakakuha na kami.
Ano, huwag mo kayo, huwag ninyo natin po, po niyan.
Ah.
Nag-deviate kami, sir.
Ah.
Makyat kami, oo, na po kami mga pataas.
Lumiko kayo. Maro-maro talaga Ranger, no?
Oo, sabi ni Sumagaysay, akyat tayo, kailangan mapa-high ground tayo kunti.
<laughs> Ah. Ah, ah.
Kasi low ground tayo.
Ah.
Akyat na kami, sir. And uh, pa-islom na kami.
Ah.
Pagdating doon, sir, uh, class forty-six po ako, sir.
Anong class mo sa Ranger? S R forty-six?
Yes, sir.
Saan, saan, saan yan?
eighty-three po, sir. Namin doon, may naman ako na, sir.
Oh.
Basta ang, basta pag, nakuha ko talaga, sir, yung pag-enkwentro namin doon. Basta siguro mga, mga seven, ganyan, sir, mga seven o'clock, sir, ano?
Oh. Oh.
To eight o'clock, ano ko namin.
Oh.
Pagdating doon, sir, biro niyo, sir, enkwentro, gumagapang na kami, sir, kasi may nakakuha na kami, sir, ng mga, uh, may, may mga nakuha na mga tao, sir.
Anong dala mo baril nun? Anong dala mo baril? Anong dala mo na baril?
Eh, double body, sir, M two three ang baril ko.
M, M two oh three, M sixteen with M two oh three.
Over M sixteen with M two three.
Oh, oh.
Di, pagdating namin doon, sir, nakuha, na enkwentro namin, ganito yun. Sabi ni Kwan, o sige, sabi ni Avillera, Elisa Avillera, kasi ang team leader ko, sir, si Litra Angkilo.
Hmm.
Sabi niya, ingat kasi, sir, wala ko, sir, eh.
Hmm.
Ako ang lead scout doon, sir, eh.
Hmm. Ano ka?
Ako ang lead scout, eh.
Lead scout ka? Ikaw pinakauna.
Ah, eh, pa, ako, sir, ang Kwan, kasi, guide, kasi M two three madala ko.
Oh.
Nasa pangalawa, eh, sa, oo, sir.
Pangalawa ka.
Ito, ito si Rich Silva.
Guide. Silva.
Patay yun, sir.
Hmm.
Rich, Rich Silva.
Siya ang lead scout.
Namatay na yun. Na, na, namatay yun. Pero doon sa kamata, doon sa enkwentro namin, hindi pa namatay yun.
Ah.
Ito, sir, namatay na si Rich Silva.
Hmm.
Sabi niya, pwede, at uh, may, may, parang may nagluluto.
Oh.
Muna mo na ba siya?
Nakita niyo, nagluluto.
Sabi ko, hindi sir, kasi makapal na yung kamantingan.
Gubat, gubat.
Yung kamantingan.
Ah, kamantingan.
Hindi sir, kamantingan po sir.
Oh, oh.
Maganda. Nakawalang balahibo ko sir. Oh.
Oh.
Sabi niya, oh, ito ba positive ito? Sabi niya. O, sige, sabi niya tranquilo.
Ba, paano mo nasabi na positive?
Oo, positive kasi na ako na namin sir nakuan.
Nakita niyo apat?
Kasi oh, sir, ako na.
Hmm.
Sabi namin, kapang. Kasi matagal talaga sir. Ang kwan, dandahan talaga sir. Kasi ma medyo madilim-dilim pa, di ba mga kwan talaga.
Ah. Oh.
Na mga, mga six to seven ang enkwentro namin. Sige lang, sabi niya ang kilo kwan.
Oh.
Sabi niya, sila sa Bilyera na kwan, Lieutenant Tucson.
Oh. Oh.
Apat ang official namin doon sir, dalawang P M A.
Oh.
Si Lieutenant Solomon, na, na R T O yun po sir eh.
Oh. Oh.
Nakapobia yun eh.
Oh.
Tapos sabi niya, sige, sabi ni Sumagaysay, matapang yung ilong ko na yun eh.
Mm. Basta Ilonggo, isog na.
Di, oo sir, <laughs> iso, iso baho sir eh.
<laughs>
Uh, sabi ni Lit Silva, adi, kita mo na, correct. May nagluluto talaga sir.
Oh, nalapitan niyo.
May mga namin siguro mga olos, mga binanata namin sir, siguro mga, uh, siguro mga Mga fifteen meters na lang, sir.
fifteen meters, oo.
Opo, sir.
Ga- gaano kayo karami? Kayo?
Ang ang ko namin, sir, kasi sa out of, nag-graduate kami, sa out of one hundred four, nag-graduate ng sixty-eight kami, sir.
sixty-eight kayo.
Opo, sir. Di, marami kami, sir, sixty-eight kami.
Hmm.
Na, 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 sabi ko na, iskir, ako na, sir, ah, uh, sir, oo, ito na, sabi na pati, sabi ni, ayun, double pati yung dala mo, ha, okay.
Kinabahan ka no? Move, move, move. Ha? Mm, mm.
Pag volume, sabay mo na M two three.
Oh, oh.
Sabi ko, yung nagluluto na yun, siguro patay talaga yan, andun sila apat eh.
Oh, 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 oh.
Sabi ko, ito talaga, mo, mo na ito.
Oh. Oh, mo, mo.
O sir, ah, marami pa pala doon sa may, doon sa, kung sir, yung mga kunila sa may, may medyo malapit sa creek.
Diyos ko po. Sa likod. Ah. Mm, mm.
Ang dami pa rin doon, nagsigawan ng bagbakan na.
Mm.
Ah, ati, para, para, boom, doon na sir.
Ilan kayo nasa harap na?
O sir, na, na ganyan na kami agad. Na, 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 na kami, na, para na kami, ah, eh, skirmish na, o sir, ganyan na.
Skirmisher slide. Ah. Marami kayo naka-slide.
Marami, sixty-eight po kami, sir.
Ah, ah.
Pero may, mabuti sir, may, may nag-iwan sir na dalawang, dalawang team dito sir sa likod namin.
Ah, may nagbabantay.
Ka, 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 kasi baka, mga umasot kami, umasot sir, mga, mga forty, mahigit, mahigit, pag ano, mga fifty, ano, dalawang, dalawang team doon.
Ah, ah, ah. Ah.
Kasi yung dalawang, andun sir, nasigawan yung high ground nila doon.
Oh.
Eh, nakikita kami sir, in-step kami doon.
Oh.
Mabuti itong dalawang team, okay talaga yung si sir, Lita Abellera.
Lieutenant Abellera.
May, may, may kwan yun.
Oh.
Nakuha nila. Sabi, o ikaw na yung, pagkatapos niya nakuha niyan, ma-recover ang mga kwan. Andito yung main kwan nila, yung main force nila, yung sir, yung may, sa may high ground.
Oh. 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 Oh.
Kasi andun siya nakasigaw, andun yung kwan nila. Pero ito dito, sabi sir, sabay ng pagpaga na kami sir, tum, natumba ka sa mga, mga walo.
Oh. Hmm.
Ah, walo, ma, basta na, napatay namin sa doon, kwan, labing dalawa yun.
Oh. Labing dalawa ang body patay.
Ang, ang, ang kwan talaga po sir, body, body count talaga.
Oh. Twelve.
Body, oh po sir, body count ng baril na kuha namin doon.
Oh. Oh, oh.
Ah, ano yata yun? Apat, limang, limang baril yata sir.
Limang baril ang nakuha niyo.
Opo sir, ma, ma, mabilis sir yung pag-withdraw nila ng baril.
Oh.
Bilib ako sa kanila sir.
Oh, oh. Oh, oh.
Bagpara, sumisigaw pa sila sir. Ah, puta, ma, matay na kayo mga, mga, kung kayo ng mga, kung kayo mga taga Luzon.
Oh. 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 Oh.
Kada taga Luzon kami lahat sir eh.
Oh.
Ako sir, yung eh, tiwala na po ako sir, tumatayo po ako na kuwan kasi akal patay na eh.
Oh.
May step step na lang.
Oh.
Tapos sabay po itong M two three sir na kuwan. Oh, kung wala yung kuwan sir, kung wala yung puno ng saging, patay po ako sir.
Hmm. Paano ka maka
Bas, basta lumipad, ab abaka yun sir, yung abaka.
pa, bakit paano ka naprotektahan ng abaka?
Ma, eh, hindi ganito sir, kaya na walang wala, dibdib ko na wanda doon.
Tinamaan ka sa dibdib
Sa tama, yung, yung splinter na ko sir, yung sharp na lang M two three.
ng ah, total.
Pati, pati likod ko sir, bakit marami pati M two three? Uh, grabe sir, ang kuwan ang kuwan ba?
Oh. Oh.
Ito sir, dibdib ko, pati kuwan.
Malaki, malaki yung tama mo.
Opo sir, hindi sir, pati ito.
Hmm.
Ay, ah, ito, likod ko.
Oh.
Ito sa, sa, sa side ko.
Marami kang tama pala noong nineteen eighty-three pa lang.
Oo. No, eh, sharpnel lang, sir. Sa, side, side, ano yun, sharpnel lang lahat.
<laughs> Oh, oh, oh,
Walang buwan. Sige, ah, sabi ko ba din ako, sabi ko, okay, assault.
oh, oh, oh.
Kuha na pa rin. Kuha na, sir. Recover ng baril namin, sir.
Mm.
Recover na namin ang baril.
Oh. Anong mga baril kuha niyo? Mga A K?
Oh, sir, mga, wala, walang A K, sir.
Walang A K?
Uh, M sixteen at saka M fourteen, dalawang fourteen.
Oh, oh.
Dalawang, tatlo na. Tapos, sir, sabi na ko na, oh, withdraw ko tayo. Ah, uh, atras tayo kunti. Mga mga atras.
Mm.
Uh, matapang talaga, sir, yung commander nila. Yun ang umasol.
Mm.
Yung ang huling namatay.
Mm. Mm. Nadagdagan ang patay nilang dose.
Opo, sabi ni Rich Silva, Bani,
Oh.
may kasama pa tayo nakakamuflage?
Oh.
Sabi ko, wala. Sabi niya, ano, malapit lang sir, mga ten meters na lang.
Oh.
Upak ka nga ba niya, umasol siya na.
Umaassault.
Kasi sir, hindi na, hindi na alam sir, akala, akala lang nag-withdraw na kami.
Pero hindi pumapatok. Kasama. Oo, oo.
Nag-withdraw na.
Oh. Oh.
Ginawa ka ng dalawa ni Rich Silva, patay yun sir.
Oh.
Ah, may baril, oh, kagapangan mo na. Kasi may tama ako, dito ko sa puno ng kwan.
Oh. Oh. Oh.
Cover ko kasi dugo, putok, parang gumaganyan sa, sa, sabi ko, hindi sir, sabi ko, gumaganyan pa ako sir.
Malaki tama mo. Shrapnel. Oh.
Ah, hindi ako mamatay kasi sir, wala man, wala man ko sa bibig ko.
<laughs>
Dito lang sabi ko, ikaw dito sir, ikaw mo itong kwan ko, itong kwan ko, eh, ikaw mo yung uniform ko, ikaw,
Oh. First aid, mer pero may dala kayo ng mga gamot, ganun, wala.
wala kami sir doon, yung first aid, wala, wala po kami na, ah, yun lang sir, yung, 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 sir, hagunoy yun, daw na hagunoy.
Hindi uso, bayabas, bayabas. Dahon sa bayabas. Wala. Hagunoy. Eh, Diyos ko po.
Nawala.
Yun ang first aid dati.
Eh, ano, ano, bayan, maghanap pa kayo ng bayabas doon kung ano.
Combat life, lifesaver. Oh. Hagunoy ang ginamit.
<laughs> Kaya, ah, okay na, sige.
Oh.
Matagal ang, ang bagbakan namin sir. Talaga, mga, hindi kami nakuha.
Oh.
Ang nakuha doon, ang nagtagal doon kasi umusod.
Mm. Mm.
Kinuha pa namin yung high ground.
Oh.
Nag-withdraw, sir.
Oh.
Nag-withdraw mga kalaban.
Oh.
Oo, oh, nung nakuha na namin nung sigawan pa sila doon sa may creek, andun sa pati mga, ah, pinumpan na M two three doon.
Oh. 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 Mm.
Kaya ako, may kuwang na ako, sabi ko, oh, ikaw, ano, kumusta ang sugat mo? Sabi ko, ayos ito, sir, hindi man ito makuhan. Sinabi ko sa kay Kan, kay Elita Sumagaysay.
Mm.
Okay ito, sir. Sabi ni Tantuson, sige, ikaw mo lang, sige ba di ha, basta kaya mo pa, kasi may kalaban pa sa taas.
Mm. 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 Mm.
Ay, ayun pala, sir, andun na sila, sila Tarabiliera na, ikaw na, sir, na, anak ko na nila yung dalawang bunker doon, sir.
Oh. Oh.
Pahaba yun, sir, yung nila doon.
Oh.
Para mapaakyat talaga, sir, para mga, mga snipers talaga nila ang kwan doon.
Oh. Oh. Oh.
Nakuha namin yung lahat doon.
Ilang oras ang engkwentro niyo?
Ah, sir?
Ilang oras?
Wala, sir. Hindi. Sandali lang yun. Alam mo, mga Rangers, sir.
Sandali lang.
Paano di, ah, pag, pag, strike and withdraw.
Strike and withdraw. Yan eh.
Eh, ganun lang ko yan.
<laughs> Oh.
Hindi tayo pwede ma- magkuhan.
Dos, ano, do, twelve body count, nadagdagan pa mga, ibig sabihin thirteen, fourteen.
Ah, po, sir. Tama. Wala naman, sir. Hindi na. Nung namatay yung commander doon, sir, ma- basta piyang na, sir, wala na.
Oh. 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 Takot na.
Basta wala na yung commander. Wala, tumakbo na, sir, withdraw mga, one, ang withdraw.
Oh. Oh. Mm.
Commander yun, sir. Basta,
Pero na-save ang dibdib mo, hindi ka namatay dahil may hagunoy, ha?
foreign, tra- foreign train po yun, sir.
Hagunoy ang nakasave sa'yo.
Sir?
Hagunoy na dahon.
Ah, dahon lang ang mga nila, sir.
Ano yun? Gamot ba talaga yun o patsamba lang yun?
Ah, eh, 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 basta sabi nila, sir, basta yun ang dahon. O, pahi, pahinto, pahinto lang, sir, ng dugo.
Wala. Wala.
Sabi nila,
<laughs> Di ba ka may anting-anting ka?
ano bang anti-anti kayo pa, sir?
Wala ka anting-anting?
Yan ang sabi ni Wapa Akbar sa Basilan.
Ah.
Kaya sa sobrang katapangan ko, eh, ako nga, oh, ubusin ko kayo mga iyakan kayo lahat dito.
Ah. <laughs> Hindi, ang tanong, meron ka bang anting-anting dati?
Ah, wala, sir.
Wala.
Bin- Biniro, sir. Eh, gan, gan si Akbar.
Dasal. Dasal, dasal.
Sabi niya, hindi, sir, ganito yun, sir. Sir, normal naman yun, sir.
Oh.
Sabi ni Wahab Akbar, Governor, ano bang anting-anting mo, Tubil?
Oh.
Sabi ko, sir, wala ko anting-anting. Hindi kami maniwala.
Mm.
Malapit na, tatlong beses ka na inatim para pare di naman ako.
Ah.
Bakit hindi mabara? Sabi ko, adwag yun.
Ah.
Sabi niya, na, huwag mo ko, mahal yun. Mahal yun. Ma eh, kung matapang, bakit di man nila ako mabaril-baril, sir, di ba?
<laughs>
Sabi ko, na, nanenervyo sila, sir, bumaril, di ba? Kasi alam nila, lalaban ako.
Ah. Eh kasi yung sa Basilan, anong taon nga to na nabaril ka dito sa paa?
Ito, sir, nung enkwentro namin dyan Jalanin, hindi ako sir nakuhan.
nineteen Diyan Jalani, December nineteen ninety-eight yan.
nineteen ninety-eight, ha?
Ah.
eighteen.
Oh, yung ah, two thousand, after eight, uh, after ten years.
Ito, sir, two thousand eight ito. twenty-four. After ten years no, sir, pinakuan nila ako talaga, sir, pinakuan.
Hmm. Ay, mamaya ipakwento natin. So, doon sa mga gustong mag-support kay Master Sergeant Tubil, Scout Ranger, uh, sa meron din siyang mga needs dito, mga gastos, lalo na may tagabantay center. Um, ito yung kanyang account number. So, ayan. So, kung gusto niyo magsuporta, mag-online online transfer kayo, i-diretso niyo na lang sa account number niya. Ayan, ay pagpupugay uh, sa mga ating veterano, yung mga lumaban sa mga masasamang pwersa ng Estado. Alam natin ngayon, masyadong peaceful na yung kagaya ng Basilan, ang Sulu. Iyan ay bunga sa mga sakripisyo ng mga sundalo natin na kagaya ni Master Sergeant Tubil na nagipaglaban sa mga masasamang elemento noong nineteen eighties pa. Hanggang sa naabutan namin uh, about year two thousand hanggang two thousand twenty, ang mga sundalo natin lumaban. At ngayon ay naging peaceful na. Kaya huwag natin kalimutan sumuporta sa mga tropa natin, lalo na yung mga nagretiro na.